TV5 o ayan po lalim pa rin dito <coughs> ayun si nga doon tumirik na ayun, eh. negative nga lalim doon <coughs> mas malalim no ito nagsiriga na ibo <coughs> July 24 2025 Itignan natin doon sa bandang unahan Ayan o, babali na Sabi nung isang kasalubong natin, hindi nga raw kaya Ayan Ayan o, hindi na makatagos Taas ang tubig o oh. nagpa na oh. <coughs> Ayan po oh. Dahil lapit tayo dito so may bilya mara naman. Ang mangyayari sa anak buhay natin ito. <coughs> Ayan, nagtiri ka ay na yung mga motor doon oh. Ayun, tiri ka na doon. Ako po. Tragis na yan. Ayan o. Bueno. Tiri ka na doon mga kadiskarte. Shout out. Uwi na naman to. Ayan po, lalim po. Babalikan na iba o. Iba tumirik na o. Ayan, bumalik na iba oh. Ayan, tinan nyo yan oh. akay-akay na oh. Na sila Ando, may nagpa lang bangka doon no? eno. Eno. Baka. <laughs> o oh. Ayan o oh. oh. gusto magbangka, yun, o oh.

Ayun oh. Yung nagtangkal lumusong, eh, tumirik na dun. yan po, sitwasyon, July 20, 20, 24, 2025.